Hi guys, kain tayo. Dahil kamay ang ulam ko, kamay ng manok, magkakamay ako. At mayroon ding alamang pampagana. Mananghalian na tayo guys. Malinis naman tong kamay ko eh. <laughs> Masarap kasi magkamay pag ganito ang ulam. Bali, dito lang ako sa sopa kumakain. Naubos na kasi ang upuan namin kasira. Naubos na pagkasira yung upuan namin sa mesa. Hindi pa ako nakabili. Dahil linggo ngayon, ang ingay ng paligid, ang dami nagpapatugtog. Kaya nag-voice over na lang ako, mabuti pa. Pag linggo kasi, kabilaan ng tugtog dito, parang Divisoria. <laughs> Kain tayo! Sarap! Plus may alamang pa. Lalong napapagana ang kain ko. Pag araw kasi na linggo, malaya akong kumain ng marami. Pag ordinary day, Lunes hanggang Sabado, yun, medyo bawas ako ng kanin. Para hindi ako agad mananaba. Linggo lang ako maraming kainin. Ang sarap talaga ng paa ng manok. Lalo na pag malambot na malambot. Nagluto kasi ako guys. Ulam namin tanghalian hanggang sa gabi na yan. Ganon kami pag magluto ng ulam guys. Hanggang gabi na. Minsan pa nga hanggang umaga eh. Sarap! Nilagyan ko kasi ng sili konti. Kaya mapapasarap ka talaga pagkain. Tiyaga lang paghimay. Ang liliit kasi ng mga buto. Ang sarap ng alamang. Lalo na kapag maanghang-anghang din. Haggard pa si ako niyan. Kumakain ba kayo nito guys? Paa ito ng manok. Paborito kasi ng mga anak ko to. Pag magluto kasi ako, yung gusto rin nila. Para isang ulam na lang. Alam niyo naman ako, nagtitipid. Budget na budget ang pera para pambiling ulam. Itong paa na to ng manok guys, wala talagang langsa to. Minsan kasi 'di ba may langsa yung paa? Paa ng manok. Ito, may sikreto ako para mawala ang langsa. Ituturo ko sa inyo sunod guys kung paano mawala ang langsa. Masarap kasi itong luto ko na to guys kasi may nilagay akong kakaibang sangkap. Yung alamang, dagdag ko na lang yun kasi linggo. Linggo lang din kasi ako kumakain ng alamang para iwas U T I. Haggard na haggard pa si ako dyan. Ring. <laughs> Inuuna ko kasi pagluluto guys para yung mga anak ko hindi magutom sa tanghali. Sarap kumain. Kain tayo. Pasensya na kayo guys, ha, hindi ako kumain sa mesa. Nasira kasi pa isa-isa yung upuan, marupok. Kaya naubos ang upuan namin. Pag matibay kasi ang bibilihin, medyo mahal din. Kaya dito muna ako kakain sa may sofa. Thank you for watching guys. And don't forget to follow my F B page and subscribe my YouTube channel. Ingat po kayo lahat guys. God bless us all. Bye!